Teleserye to reality.
<laughs> Oo nga, eto nga, nagugulat pa din ako. Pero it's a very unusual show kasi magpapakita kayo ng talents, and magpapakita sila ng talent, di ba? Minsan kala mo, ay, imposibleng magawa to. O minsan deceiving siya.
Ay talaga?
Oo.
Pag nanonood kami, masasabi namin yon?
Yes. Posible. Oh, parang, talaga ba? Maaaral to ng one week? May mga ganun. Tapos challenging siya. Tapos minsan maiisip mo parang, ay, kaya pala siya. Mukha lang siya mahirap.
Wow. Alam mo, naiintriga na ako sa mga sinasabi niya.
May mga ganun.
Very, very interesting.
May ganun. Minsan kala mo, syempre physically fit ka. Minsan kala mo, ah, okay na ako, malakas ako eh, kaya kong gawin yan. Hindi pala. Minsan kala mo kaya mo na mag-focus. Hindi pala. Yeah, ganun siya.
Okay. Thank you, JC.
Ayun.
Sue, kaya mo ba, nak?
Ang hirap maging huli. <laughs> Ang dami na nang siguro po, in my case kasi, yung naging unang mentor ko first week, kahit sa kamag-anak nila, hindi nila tinuro yung skill na meron sila at binahagi nila yun sa amin.
<laughs>
So malaking-malaking bagay po yun. Sobrang na-appreciate namin yun. Kaya nga talaga tong show na to, may puso talaga siya. So more than anything else, more than winning, more than getting the points, mas gusto namin talaga na ma-proud sa amin yung mga mentors namin. Basta happy sila, okay na po kami.
Okay. Nice. Ayan eh, educate na tayo. So how it's done, ano, how the show is gonna go. Gonna go. Oh. Ayan. Aaron, who has a question?
Yes, partner, we have a question from the editor of Abante Tonight, no other than Jerry Olea.